Guys! Welcome back to my YouTube channel, All Out Kasangkay. And for today's video, nandito ako ngayon sa seawall ng Barangay four, Eastern San Policarpo, Eastern Samar. So ito, ipapakita ko lang sa inyo. Yan, dyan. Ang ganda. High tide po siya mga kasangkay. High tide po siya. Tapos ang, ang linaw ng tubig. So kung mapapansin nyo dito sa aking kinatatayuan, ang ganda. Uh, ang ganda pagmasdan dahil malinis ang ang tubig dito sa kanila sa Seawall Barangay four, San Policarpo, Eastern Samar. So mamaya eh, pupunta tayo doon, iikot ko po kayo kung gaano pa kaganda dito sa Seawall ng San Policarpo, Barangay four, Eastern Samar. So stay tuned! Hi, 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 All Out Kasangkay! Welcome back ulit. Nandito naman tayo ngayon sa kabilang side ng seawall ng Barangay four, San Policarpo, Eastern Samar. Tingnan nyo mga kasangkay, ang ganda oh. Ang ganda ng bato niya. <laughs> Ang laki ng mga bato niya. Tapos ang linaw, ang linaw ng tubig. Tingnan mo kasangkay. Hindi katulad kahapon sa, sa Oras Eastern Samar na parang medyo ma, ano siya, medyo hindi kita ang ano niya, yung tubig. Kasi medyo ma, malabo. Pero ito, ano siya, mali, malinaw. Maaliwalas yung tubig niya. Kitang-kita talaga yung, yung buhangin, yung ilalim ng dagat. So dito kung mapapansin nyo mga kasangkay, may maliliit na bato. I mean ano, isda. Hindi ko lang natin mahuli-huli dahil mabilis po sila mawala pag nilalapitan. So gusto niyo makita, makita kung paano. Grabe, ang ganda dito mga kasangkay. Tingnan mo yung bato niya. <laughs> Ang ganda dito, ang sarap maligo. Ito ay sa, sa San Policarpo Barangay four, napaka ano lang siya, libre lang po yung pag-swimming niya. Talagang free entrance siya kasi sa gilid lang siya ng kalsada dito sa Barangay four. So dito, uh, kahit sino pwede maligo. Uh, wala nga lang pwesto na hindi katulad ng mga beaches na parang uh, pwede kayo mag maglagay ng mga pagkain nyo, pero although pwede din naman dito dahil uh, public naman siya kumbaga. Pero ito talagang sulit kasi wala siya, wala kang babayaran ni, ni kahit piso. So dito talaga free, as in free talaga na ang ano mo, pagsuswimming. So ang sarap dito mga ka-all out dahil ah uh, makikita mo may mga isdang lumalangoy talaga. Mga mabilis nga lang siya, hindi siya mahuli-huli dahil pag nilalapitan mo siya mga ka-all out kasangkay, ayan, tinatangay niya, tinatangay na ako mga ka-all out. Medyo lumalaki yung alon. So, Aahon muna tayo. Pupunta naman tayo doon sa kabila. So, wait lang. Mga ka-all kasangkay, pinakita ko sa inyo ang actual footage dito sa sa Barangay four uh, Seawall ng San Policarpo. Medyo lumalaki yung alon niya, lumalakas yung alon niya, yung hampas niya. Kanina mga ka-all kasangkay, munti, <laughs> muntik na ako madulas dahil may ano dito, may kahoy ng nyog na nakalutang dito sa dagat. Uh, yun yung humahampas pag, pag umaalon, pag lumalaki yung alon, humahampas po siya. So doon ako medyo ano, natakot dahil bukod sa high tide, malaki din yung alon minsan. Humahampas yung malakas na alon. Yun lang iniingatan natin. Ang ganda din yung mga ka-all out kasangkay. Tingnan nyo naman oh. Itong uh, Barangay four sa seawall nila, uh, namin dito sa bayan ng San Policarpo, uh, totally free po talaga ang pagsiswimming dito. As in, wala kang babayaran. Uh, ikaw lang po ang mananawa kung hanggang anong oras po kayo dito. So dati I remember uh, nung, kaba <laughs> nung nandito ako dati, ng kabataan ko pa, um, ano siya, um, maganda dito din mag-swimming ng gabi. Dahil bukod sa walang init, dahil may enjoy nyo yung sinasabing night swimming. So maganda talaga kasi malamig at malilim pa. Bukod sa gabi, may enjoy nyo talaga. Di tulad sa uh, umaga, mainit na, talagang mangingitim po kayo. Talagang ano, napaka mag-enjoy kayo dito ng sobra dahil malinis. Uh, talagang disiplin, disiplinado din ang mga tao dito sa bayan ng San Policarpo, Barangay four. So dito sa nakikita niyo yung actual na ano, ito po talaga. Ang ganda mga ka-all out kasangkay. Panalo po ang view. Sana po, ah, uh, yan. Ganda. So yun lang mga ka-all out kasangkay, uh, hinihingi ko lang po ang lambing ninyo. Uh, kung ano po ang pagsuporta nyo sa uh, YouTube channel ko about showbiz. Uh, sana po itong, itong ginagawa kong video, uh, lahat ng pagod effort ko, sana magustuhan nyo po kahit papano. Alam ko po na hindi niyo ako totally kilala. Um, hinihingi ko lang po ang inyong lambing, ang inyong pagsuporta sa aking ginagawang video dito sa aking bayang San Policarpo, Eastern Samar. Sana po suportahan niyo po lagi, like and share, comment, uh, i-share niyo po sa mga friends, family, uh, loved ones, sa mga socials. Yun po ang yun po ang hinihingi ko sa inyo. Sana po uh, Asahan nyo po na pagagandahin ko pa po ang ginagawa kong content dito sa aking bayan ng San Policarpo, Eastern Samar. At maraming maraming salamat po sa hindi nyo pagbitiw at walang sawang panonood sa aking channel. Uh, sana po, sana po, uh, suportahan nyo po. Uh, uh, ano po, hinihingi ko po ang inyong, ang inyong laging pagsubaybay, panonood, yon. Again, uh, i-share nyo po sa mga friends, family at relatives, loved ones, sa mga socials, uh, All Out Kasangkay YouTube channel, All Out Kasangkay um, Facebook page. Maraming maraming salamat mga ka-All Out Kasangkay. Asahan nyo po ulit na pagagandahin ko pa po lalo ang ginagawa ko. Maraming maraming salamat po and God bless. Bye, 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 bye. Ang ganda ng baybayin ng Barangay four. Bye. God bless.